Muawit para diha sa atong buhi nga Dios. Hatag nako ni Brother Francis ang higayon.
Amen. Maghalad ko awit alang sa atong buhi nga Dios. Hallelujah.
Praise God.
Ang pangulon sa mga awit, huwag kang matakot, dumating man ang pagsubok.
Amen.
Di mo na kailangan magdusa sa mundo. Si Kristo ang katugunan at tunay na kalayaan. Ang nais mong kapayapaan at inaasam na kagalakan, kay Kristo lang matatagpuan. Huwag kang matakot, dumating man ang pagsubok, pagkat si Kristo ang karamay mo. Pangako niya'y di kanya pababayaan, hindi kanya iiwan. Huwag kang matakot, dumating man ang pagsubok, pagkat si Kristo ang karamay mo. Pangako niya'y di kanya pababayaan, hindi kanya iiwan, hindi kanya iiwan.